I know very personal po ito, pero I really need to share this with you dahil ako concerned sa kaligtasan ninyong lahat. Marami pa rin ang hindi nakakaunawa ng gospel. Simplicity of the gospel means Jesus alone. Wala nang iba. And after you got saved, hindi mo alam kung gaano ka nakalapit sa Diyos. Pag naligtas ng isang kaluluwa o ang isang tao, hindi niya na alam, di ba? Yung kanyang kalagayan, kung ano yung magandang ginawa ng Diyos sa kanya, nakakalimutan niya. Kasi pag na-born again siya, sumasali agad siya sa mga samahan na nagtuturo ng mga maling doktrina. Ha? I am so disappointed with the other people preaching on the streets. Maririnig ko, mali ang turo. Ito yung mga taong hindi mo naman pwedeng i-correct dahil tiyak. You know what? Baka ipagsigawan ka nila gamit pa yung megaphone nila. Sabihin nila nangingialam tayo, di ba? But concern comes from my heart. Dahil nakikita ko marami rin pong pwedeng makinig sa kanila at malinlang ng maling turo at mag-end pa rin sa impyerno yung mga makikinig sa halip na maligtas. Masisipag silang pumapanik sa mga buses, nagbibigay ng mga sobre, magpapatayo ng kapilya. I was, uh, I once, I, I was uh, someone na nung bata pa ako, a giver to that kind of uh, system. Oo, papanik ng ano eh. Ang ruta talaga niyan, marami sa Baclaran, bababa ng Mega Mall. Tapos from Mega Mall, di ba, meron, merong uh, footbridge, lilipat na naman, pabalik ng Baclaran. Yung maraming ruta dyan dati. Ewan ko lang po ngayon kung nasaan na yung ruta. Okay. Why am I saying this? Dahil marami pong mga tao ang akala nila nasa right path sila, subalit nakakalungkot. I will share you some, some, some visions. Actually, vision po itong nangyari sa akin. Hindi po siya panaginip. Meron po akong uncle, no? Uh, pumanaw na po siya more than more than ano, more than ten years ago or something. Matagal na rin po. Ito pong tito kong ito ay uh, naimbitahan ko na po sa isang E G R, Encounter with God Retreat. No, uh, nung naging full grace na po ako, eh, natatawa na lang ako sa E G R. Pero what, what, uh, what is my intention of uh, inviting my uncle to this uh, E G R service or uh, parang retreat, ne? Ah, uh, syempre, ako naman, eh, sa akin hindi nakikinig yun eh. Kasi pamangkin ako. At napakabata ko during that time. Bata ako. So, ano, bata ka lang, may ganun ugali. Bata ka lang, wag mo kung ano, matanda ako. You know, may, may, they have that kind of mentality.
Oo, so, siyempre bata tayo, teenage, ah, sorry for that, teenager ako, bata. Makikinig ba sa akin yon? Mm-hmm. I really don't think so. So, I invited him over to, a, to an, an E G R, and then it was held dun sa isang institutional church where I was attending right, uh, I think, uh, mga ilang taon din ako dun sa yeah, institutional church na yon. Uh, naging active din ako, pero masarap kasi yung ganun din na meron kayong activities. Nga, I mean na po natin yan. That's, that's kinda, uh, tawag na, uh, warming to the soul, no? Especially, naka, ano, meron kayong gawain, may excitement siya na nakre-create sa heart mo. Pero, ang problema, ito po nangyari, E G R. Ito po ay tumagal ng tatlong, tatlong gab-, tatlong araw at dalawang gabi. Ka-third day, graduation eh, di ba? So, <laughs> ito pong nangyari. So, kinikwento sa akin nung isang kasamahan namin doon, nagbabantay. O, kumusta po yung tito? Ganon, ganon. Ah, yung tito mo, yung matangkad na mistiso. Sabi niya, yung, yung parang Kastila. Sabi niya ganon. Opo. Sabi ko, sabi niya ganon sa akin. Yung labas ng labas, maya-maya nagsisigarilyo. Maya-maya, yosi ng yosi. Sabi niya ganyan. Nahihiya naman kami sa kanya kasi parang ano naman, parang uh, tiyahin naman. Eh, mas matanda sa amin. No? Yung mga tipong ganyan ba? Di, sabi ko naman, eh, sabihin na lang po niya sa akin kung ano yung ano, pero importante yung pagpapatanggap sa Panginoon, eh, naabutan naman po niya ako. O, ayun, naabutan naman daw niya. At actually, binidyo pa nga, nakita ko naman po dun sa video, uh, medyo, yeah, nakapikit naman siya habang ginagawa yung pagpapatanggap kasi mahalaga po sa akin yon. Dahil from there, talagang magkakaroon ng quickening, quick, quickening ang puso ng isang tao pag uh, pre-preach niya yung gospel, no? At saka, by the way, yung institutional church na pinanggalingan ko ay nagtuturo po ng grace. Tandaan niyo po yan, ha? Meron lang ako mga bagay na hindi nagustuhan kaya umalis ako. Okay? Na hindi na maganda talaga. Hindi ko na matolerate. Okay, so yun. Pero sa doctrine, one hundred percent maganda. Maniwala kayo sa akin. Grace yan. Okay. So, yun po ang ano. May ilang reasons lang talaga. Hindi ko na po bakit banggit. <laughs> Mabanggit-banggit dito. Yun din ang reasons nung ilan na umalis na marami. Pero ako nauna. Diba? Talagang doon pa lang eh, yes, ginamit na ako eh. Diba? So, ayan. Ayun po nangyari doon. Ang uncle ko, nandoon, natutulog, air condition yung place na kanilang pinagdausan nito. Ganon, ganyan, ganyan. Nagustuhan niya. Then, dumating yung graduation niya. Dumating yung graduation niya. O, siyempre, ibang kamag-anak namin pumunta bilang suporta. Nilagyan siya ng sampagita, nilagyan siya ng, alam mo yun, yung mga bulaklak. Eh. Binigyan ng ganon. Maganda naman yung graduation.
Pero nakita ko, parang nakukulangan ako dun sa, ano, doon sa kung ano yung naging stay niya roon. Two days nga, three, ah, three days and two nights, no? Nakukulangan ako kasi bilang bata pa noon naman nananampalataya, tumitingin talaga ako dun sa outer ng pagbabago. So, sabi ko naman, ah, baka naman tat-, nataniman na siya, importante. Pero, ang nangyari is this. Pag-uwi na pag-uwi po niya, di ba? Pag-uwi na pag-uwi namin, rather, kasi sinundo nga namin siya. O yan na, bumanat na ako ng tanong. Ay, Uncle, oh, congrats ulit. Ah, ano ba yung pinaka nagustuhan mo doon sa... Kasi hindi ko naman kasi nilinaw yung aking katanungan. Ang sabi ko lang, ano naman po yung pinaka nagustuhan ninyo doon sa uh, retreat na ito na kung tawagin nga po namin ay E G R. Ay, masarap ang mga pagkain, sabi niya. Tsaka gusto ko yung air condition yung ano, ma- mahusay yung service nung ano, air condition yung pinagtulugan namin. Mahusay, kanya. Disiplinado, kanya. Period. Ah, ayun, ayun ang sagot niya. You know what? Hindi na po ako nag-go further. Dahil sabi ko, itong uncle kong ito may ugali itong pag natatanong tungkol sa mga ano, ay ayaw niyang ganong usapan. Until, ito na pong sasabihin ko po sa inyo. Ito po, vision siya. Hindi po siya yung tipong panaginip na ako'y natulog. Tapos, ah, ako'y natulog. Tapos, hindi ba nananaginip tayo? It's not a dream. This is a vision. Vision. Yung vision, ito yung uh, you are, uh, you are in daylight. You are doing something, whether you're, you're, uh, you're, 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 you're in your uh, workplace, ganyan. Nasa jeep ka, nasa bus ka. Sa kaso ko, nangyari ito sa bus. Papunta ako ng mall. Ay, um, hindi po ako natutulog, promise. And then, parang nakita ko bigla yung uncle ko. Buhay pa po siya dito, ha. Ganyan po, ganyan, ganyan na ganyan yung nasa litrato. Parang, huh, huh, parang, huh, parang pinipilit niyang makawala doon sa maapoy na place. Futuristic po yun. Kasi ngayon, Hades pa lang, di ba? Ano yun, kako? Nakita ko talaga. What is that? Oh, buhay pa po siya doon. Oh, siya ang nakita ko. Siya po nakita ko. Kasi yung ibang kapatid niya napatanggap ko. Umiyak pa nga yung ibang uncle ko tsaka auntie ko. Pero ito, huh, huh. Parang, alam mo yun, nagpinipilit niya makawala dun sa maapoy na place na parang dagat. Siya, dagat, nakakita ka na ng dagat, di ba? Nasa gitna, tapos maapoy na maapoy na. <gasps> Gusto niyang makawala. Period. Ayun lang nakita ko. Ano yun? Ako.
Until after ilang months, namatay na po siya. Nung namatay po siya, busy po kami nun sa ano, pagba-Bible study namin. At uh, binalita na lang po sa amin from the hospital that he left already. Gabing-gabi pa naman yon. Nangangilabot kaya po ako, inaano ko yon. Paano yan? O, then I consulted my former pastor. Pastor, ganito nangyari. Nagkaroon ako ng... Hindi, hindi ko sinabi sa pastor yung vision. Pala, sorry. Hindi ko na sinabi kasi baka sabihin kinukondemn ko yung uncle ko eh. Diba? So, no, no, no. Ganito po nangyari. Pastor, namatay na po yung nag-E G R dito two years ago. Kung matatandaan mo yung tito ko. Ako. Ay, oo, oo, oo. Ah, okay. Servicean natin. Nag-service pa. Masipag yung pastor na mabait naman siya. Actually, yung asawa niyang chismosa ang dahilan ba't kami umalis. Ayun na, yun lang, ayun lang. Minarites ko pa. Wala, talagang ganun eh. Wala eh. Yung mga anak niya, sabi nga nila mayabang daw, gano'n. Pero sa atin naman, forgiven na lahat yan. Okay? Pero yung pastor, may kayabangan pero mabait naman. Alam mo, sabi niya sa akin, sabi po niya sa akin, ganito lang. Napaka-safe ng sagot niya, nakulangan ako eh. Pastor, two days and three, eh, two nights and three days siya dito, two years ago. Yan ang schedule natin noon dito. Mm-mm, kanya. Palagay mo, ako sa pastor. Ganun ko kausapin eh. Palagay mo, ligtas yun? Ako. Yan ang matter. Sabi niya. Tama naman siya rito pero nakukulangan ako sa sagot. Nakukulangan ako. Kulang sa akin. Yan ang matter na ang tanging nakakaalam ay si Lord lang. Period. Wala siyang ibang binanggit. Sige, kanyang ganun sa akin at ipapahanda ko na yung ano, mag-service tayo mamaya. Sabi niya. Umalis na ako. Alam nyo ngayon, na-realize ko tama yung sagot niya. Only the Lord knows kung my uncle saved. Ayaw ko rin tumingin dun sa mga ipinakita niya right after that dahil sa totoo lang po, nagmumura pa rin right after that E G R. So, ang gusto kong sabihin po ngayon, nakakakilabot yung vision ko na yon. At saka, pag bawa meron tayong sinera ng good news, huwag mong ipagpilitan yung gospel. Huwag mo siyang pilitin na maborn again. Halika rito, pipilitin kita, kailangan tanggapin mo si Jesus. Ay, huwag mong gagawin yon. Kaya yung mga panukala ngayon, dapat bang gawin ang Biblia na talagang mandatory sa mga school? Ako hindi po ako payag. Mas maganda kung pag-aaralan nila ito, bukal sa loob nila. Hindi yung minandatory mo na parang sa pilitan. Ayoko po ng ganon. Hindi pinagpipilitan ang salita ng Diyos. Tandaan nyo, ito ay natatagpuan. At pag natagpuan ito, binasa ito, doon makikilala nila ang Panginoong Hesus.
Hindi ako sigurado dun sa mandatory, you know what? Uh, anong tawag dito? Pag-present uh, nito sa mga students or pupils. Dahil parang gagawin mo lang siyang requirement. Wherein, mas maganda sana, pagpalagay mo na, pwede rin siguro yon kung gagamitin naman ni Lord yung paraan na yon para mas marami makakilala. Hindi ako sigurado ngayon. Doon. Iba pa rin talaga yung nag-i-evangelize tayo and to bring people to the Lord through the good news of the Lord Jesus Christ alone. So yan lang po, it's a vision na nakita ko. Ganito siya eh, oh. Ay, alam na alam ko pa eh. Mm, parang nagpupumiglas siya. Sigurado ako hindi ako natutulog. Gising ako, nasa bus ako. May, may sound pa eh. Yung boses talaga niya. Wow. Marami siyang kasama pero siya talaga yung kitang-kita ko. Then after ilang months nga pumanaw, di ba? Siyempre lalo ako nagulantang, Lord, ano yan? Ganun lang po ba yun? Namatay ng nakakakilabot. Eh, grace is grace. Yes. Pero simple lang naman ang gagawin. Tanggapin lang naman, di ba? Hindi naman mahirap yun. But for some people like my uncle, madyongero, sugarol, that's it. Daming asawa, oh, yan. Sinasabi ko to, hindi ako nangongondem. Sinasabi ko po ito bilang mga bunga ng kanyang ginagawa after nung nasabing A G R. Kaya ngayon di ako believe sa mga A G R, sa mga ganyan, because yung mga ganyan, programs lang po yan. Iba pa rin talaga yun, nangaral tayo ng Ebanghelyo, walang ibang itinaas, kundi si Jesus lamang. Bye-bye.